Nandito po ako sa harapan ng Jollibee. Kakain ako, sarado eh, hindi ako makapasok eh. Oh. Gusto kong pumasok, hindi ako makapasok. Yung gwardiya nakaharang. <coughs> Tingnan ko kamay, nakaharang, paano ako makakapasok oh. Ayun, namimili yata na papapasukin no. Pag ako napapasok, nakaharang na. Ayun oh. Makakaway na. Selfie ito. Kakain ako ng Jollibee, di makapasok. Nasa ko sa may laro ng ano. Madalang pa tao ngayon dito. Nasa puno ako ng ano. May hinihintay ako eh. May hinihintay ako. Narito ako sa may plaza sa Pinakaunan. Kumain ako muna rito ng ano, malamig. Hintay pa ako ng sasakyan.
Sir.
Oh, bumalik na yung gwardiya kaya nakaharang na naman. Paano ako makakapasok niyan eh?
Sir,
Hindi ako makakain eh. Narito pati ako.
Sa Marikina po. Nandun yung ano, yung Libroni.
Ah.
Tapos bahay niya po.
Pagka iba pinapapasok ko, pagka papunta na, nakakaano na oh.
180. Sana eh. Ha?
Oh, sinasara kagad eh. Gusto kong pumasok, hindi ako makapasok oh.
Ano po?
Salamat.
Hello?
Yan.